Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds, na ito po pala yung in-order ko na kung saan po ay nagpa-deliver ako ng housing po ng D fifteen na speaker. At ngayon po ito yung gagamitin ko po ngayon sa paggagawa ng five layer magnet na D fifteen. At sa mga kaibigan po natin dyan, na subaybay lang po kayo para po updated kayo sa mga ilalabas pang video. Paggagawa natin ng speaker na five layer magnet, napakadali po. Kasi nga po ang speaker po ngayon nagmataasan na, nagmamahala na. Parang ginto na po yung presyo. At kung kayo po ang gagawa, mas nakakamura kayo. Dahil po mas advance po kung marunong kayo, dahil madali lang po. Ito po, ituturo ko po sa inyo kung paano po gawin ang five layer magnet na talaga naman pong kumakalat na. At nasubukan po nila yung taglay na lakas. At sa mga kaibigan pa po natin dyan na gustong gumawa, subaybay lang po. At kung bago pa lang po kayo sa channel na International Master Speaker Inventor T V, subscribe po agad para updated po kayo sa mga ilalabas pa nating mga video na tungkol po sa paggagawa ng maraming magnet at marami po kami yung ilalabas pa. Na kung saan po eh, kailangan po nating ibahagi sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds at nahihirapan ang bumili ng mga speaker na maraming magnet at grabe po naman talaga yung presyo, napakamahal po. Ah, kaya nga po talaga lumamahal ang mga speaker dahil nga po sa mga bilihin na katulad ng mga magnet at materials ng mga housing at cone, voice coil, ah, talaga pong mahal dahil nagtataasan na po. Pero po kung kayo po ang gagawa, ah, para po kayo makamura, ay ito po, ganito lang po ang gagawin ninyo. Ay ito po ay simple-simple lamang. Ay ito po. At yung gusto po palang umorder dyan ng mga gamit paggagawa ng speaker para po kayo ay na din ang gagawa. Magnet po at saka yung housing, cone, spider, lahat po na kailangan ninyo, pwede po tayong umorder. At sa mga kaibigan pa po natin dyan na mahilig sa sounds at ngayon pa lang po nakadaan dito ay huwag na po kayong mag-atubili. Subscribe po agad para po naman kayo na rin ang gagawa. Ito pong pag gagawa ito ay kailangan po natin ibahagi dahil nga po yung kaibigan natin, mga kaibigan natin gustong bumili ng speaker ay nahirapan po. Ah, ito yung bago po natin. At sa paggagawa po ng speaker ay napakadali lamang. Ayan po yung six Ayan. Pwede po kayong mag-order sa akin kung uh, mura lang po yung mga speaker natin. Ito po ay speaker nito yung mga pangmasa lamang. At sa mga kababayan pa po natin na kung saan po ay nahihirapan talagang bumili ng speaker at amplifier. Mayroon po kami na kung saan ay pinalalakas po namin ang mga sound system ninyo sa pamamagitan ng aming Master The Big One two thousand bass at saka Master Super Power Tornado, yung bago po namin. At sa mga kababayan pa po natin dyan na kung saan po ay napag-iiwanan ng mga bass ng mga sound system na kalapit ninyo, meron po tayong panapat sa malalaking sound system. At ngayon po yung aming mga aparato na nilalabas ay dito po muna kami nakapokus sa aparato sa ito po sa speaker. At sa gusto pong mag-order ng mga gamit na ito lamang po at P M po kayo para po naman kayo na rin ang gagawa, at mas maganda po kung kayo ang gagawa, mas nakakatipid po kayo. Sa mga ganitong bagay po ay talaga nagmataasan ang mga speaker. Ah, kaya po gumawa ako ng video na para sa inyo na ang paggagawa po ng speaker ay napakadali lamang. Ayan. At sa mga kababayan pa po natin dyan na talaga naman pong nahihirapan na bumili ng mga speaker na maraming magnet. At kaya po ngayon ay na ito po. Ito po ay tamang-tama para sa inyo at kung gusto po nyong gumawa ng speaker na ito po. Ah, na ito na sir pala yung pinagagawa ninyo na speaker na five layer magnet. Ayan. Na binili natin. Ah, ito na. Salamat po pala sa nagpadala nito. Ah, ito po ay kailangan na po natin gawin. At talaga pong nagingit-ngit na yung aking mga palad gumawa ng speaker na maraming magnet. Hindi lang po yan ang mga gagawin natin. Sa shoutout pala po dyan sa mga company na kung saan po ay nasubukan nila yung maraming magnet na talaga naman pong malakas. Ayan po yung mga kun natin. Cap, spider. Ayan. Pag ko kayo po ay pwede pong upgrade nga pala yung mga kunin nyo ha. Kun speaker, uh, kung gusto po yung magpa-upgrade, pwede, pwede po, P M lang po kayo. Ang speaker pong kun na ito ay pwede po natin pakapalin at patibayin. Ayan. Pag kayo po pala gagawa ng speaker, ha? Nasira po yung speaker nyo, dagdag kaalaman po ito, kailangan po nyo uh, maraming spider kung saan po, gaunting kibulang po ng speaker nyo, malakas na po ang impact. Lalo't kung gagamitan ng aming Master the Big One two thousand Bis at saka Master Super Power Tornado po yung aming bago. At sa mga kababayan pa po natin dyan, at kung saan po eh, nahihirapan na gumawa ng speaker, ito po ang para sa inyo. Ay, ito po yung D fifty na four ang laki, four po ang laki ng voice call na tatlong piraso po ang gagawin ko na D fifteen. At sa mga kaibigan po natin dyan ha, na kung saan po ay nahihirapan din sa mga papel ng speaker, ito po talaga maganda po, magaan at makapal. Kailangan po kasi yung paggagawa natin ay magaan yung papel. Ayan, three pieces po. At sa mga kaibigan po natin dyan ha, na sumusubaybay, at salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Lalo na po natin mga kaibigan po natin dyan sa ibang bansa, sa loob-labas ng bansa. Kahit man po kayo sa lupalop ng bansa, salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ito po yung housing ng D fifteen na speaker. Ayan. Kaya po panood lang po at tutok lang. Ayan. Ayan po. Sukat-sukat natin. Ayan. Ganda po. Maganda. Ito pong housing na ito ay diecast. Pwede po kayo mag-order kahit ilang piraso. Diecast. Serping, it, mga maganda po kasi sa diecast, hindi po kinakalawang. Huwag lang po kasing mababagsak. Iingatan lang po ninyo mabagsak at saka mapukpok. Mababasag po. Ayan, yung aluminum. Ito po ay simple-simple lamang yung ating ngayon, na kung saan po ay pinakikita ko po sa inyo para po magkaroon din kayo ng idea kung paano bumili. P M lang po kayo sa akin para po kayo din ang bibili ng mga ganito at pwede din po kayong umorder. Para naman po kayo na din ang gagawa para po sa inyo to, na hindi naman po nahirapan yung mga bulsa ninyo sa mga bagay na pagwayan po yung epoxy natin. Ayan. Ito po yung epoxy yung pang voice call. Bukod po yung pang magnet. Ayan. Sa mga kaibigan po natin dyan ha, na kung saan po eh, ngayon lang dito nakadaan kay International Master Speaker Inventor T V. Para updated po kayo, subscribe po agad sa mga bagong ilalabas pang mga video na kung saan po ay eh, nakakaiba. At yung aming pong ilalabas na speaker, ah, hintay-hintay lang po. Ngayon po ay pumukus ako muna sa aming aparato na talaga naman pong grabe. Grabe po talaga yung lakas. Ah, ito po pala yung tiyok na kung saan po ay gagawa ako ng five layer magnet na D twelve na may nagre-request po. Ayan. Yan po. Simple, simple. Ito po, pan-double magnet. Pwede po kayong order niyan. Kahit ilan pong magnet ang gusto po nyo, i-order lang po yun sa akin para po gawan kayo. At sa lahat po na may sound system na kung saan po ay yung aming ni binibinta na Master the Big One two thousand base at Master Base at saka Master Super Power Tornado na kung saan po ay grabe. Malakas po talaga. Ayan, sa mga kababayan po natin na kung saan ay napag-iiwanan na ng malalaking sound system na napakahina na po ng inyong bass po, po yung bass nyo talagang kinakapos kayo. Dito po hindi kayo kakapusin. Talaga naman po kayo ang magsasawa sa aming aparato na Master the Big One two thousand base. Ayan po. Na ito na po yung mga gagawin natin na pang five layer magnet. Simple, ito po yung con na kung saan po ayos na ayos po ito. Maganda. Shout out po pala dyan sa company. Yan. Ah, ito na. At sa mga taga Iloilo po, shout out. At sa taga Cebu, Guimaras. Yan, shout out. Yung mga customer ko po yan sa Bicol, shout out. Shout out pala yan sa Bicol, mga Arjona dyan. Ah, kaibigan po natin yung mga may sound system dyan sa Bicol. Sa mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, ay ito po yung binili na kung saan ay gagamitin sa five layer magnet na D fifteen. Ayan, ganda-ganda po ngayon yung housing. Ah, ito na po. Paggawa po natin ito yung simple-simple lang. Pag kayo po pala nagawa ng speaker, dapat dagdagan yung spider mga apat, lima. Para po kahit anong lakas po ng aparato o kaya amplifier at sa iba pong processor na kung saan po ay kakargahan ninyo para po mas malakas. Ay ito po, dapat ang spider nyo madami. Kaya na. Ito na po, oh, five layer, pang five layer magnet D fifteen. Ayan, gagawin po nating four spider para po kaunting kibot lang talaga malakas. Ayan. Ito po. Oh, ayan oh, ganda oh. Yung ating housing at saka con. Sa mga kaibigan po natin dyan, shout out po sa inyo na ito na ang ating gagawin na speaker na subaybayan po ninyo. Subscribe po agad para po updated kayo sa mga ilalabas po mga video. Ayan. Simple-simple po. At sa mga kababayan natin dyan, na ito lang po ang na talaga nasubukan ng mga company na kung saan ay Malakas po talaga. Simple-simple lang po yung aming ito na four spider na po tayo para po mas malakas. At hindi na po kayo kailangan pang bumili pa ng napakaraming aparato. Doon po lang po sa amin two thousand bis ay na masasayahan ka na po. At mai-enjoy. Yan. Ayan po ang mga diskarte natin. Ayan po yung mga gamit. Pang D fifteen po yan lahat. Yan. Ah, sige po. Na ito na. Sa mga kababayan po natin dyan ha, na kung saan po ay